Ikaw, nung tinap kita as a coach, nagkaroon ka ba, what was the moment you realized na parang, "Ah, I could teach"?
Well, actually, coach, nung una talaga, syempre, ang goal ko lang naman nun is tulungan ka, coach, di ba?
Yes.
Hindi ko talaga iniisip na magtuturo ako. Ang nasa isip ko lang, syempre, katulad nga ng sabi namin sa inyo kanina, best friend ko si Coach Alex. So, ang laki naman ng subo na yun, parang ang sarap niyan, coach, ah.
Ito na nga yung sa'yo na ibabawasan ko, sunod eh.
<laughs> So, yun, ang ano ko lang is, Ang sa akin lang is, gusto ko lang matulungan ka, coach, dun sa venture ng Trading Circle.
Pag naubos yun sa akin.
Then, one time, tinap ako ni Coach Alex. Kasi nakikita mo yata na parang gusto ko rin magturo kasi pasulpot-sulpot ako sa ano eh.
Tsaka nag-enjoy sa'yo yung mga estudyante eh.
Oo, pag nagturo ako, di ba, coach? Kasi kailangan namin ng sub-coach eh. And,
Minsan kasi yung mga coaches, may sakit ako, hindi ko kaya ngayon. Eh lahat nagsabay-sabay kami, may lakad yung isa, may event yung isa. Siya ang, pwede bang saluhin mo yung araw ngayon?
Oo, ganun, coach. Tapos, ano yan, elite. So, Wednesday meeting, sinalo ko. And then, yung mga student, nakikita namin, tuwang-tuwa, di ba? Parang, ang galing, paano yung coach? Sana ikaw ulit next week, coach, ganun, blah, blah. So, hanggang sa tinap ako ni Coach Alex na, gusto mo ba maging coach? Sa akin, euphoria yung feeling. Yeah, ang saya, talagang pagka kasi nagturo ka, coach, mas lalo't alam mo na ina-apply nila yung turo mo. Sobrang sarap sa pakiramdam.
Exactly.